Hello mga kalonghair, welcome back to my channel. So introhan po natin na may padon silhouette po tayo dito sa SM by the Bay and MOA. So yun, thank you mga kalonghair.
So mga kalonghair, iba't ibang kainan dito sa MOA. Ganito pala yung tsura sa MOA kapag gabi.
So napakaganda dito mga kalonghair dahil sa mga ilaw nila at marami pong tao dito mga kalonghair na gumagala.
Daming iba't ibang klase ng kainan. So napakarami pong tao. Diba, ang ganda. So, iba't ibang kainan dito sa MOA. So, dito tayo sa kanilang rides. So, ayan mga kalonghair, samahan niyo ako dito sa kanilang rides. Ito yung bamboo, ay free honey. Free honey. Ang kanilang bees. So, ayan. Ayan, ang ganda. So, yan po ang bump car nila. So, ayan. Yung bump car. Ito yung ano tawag dito sa ano na to? Sa Barnstormers? Ano ba yan? Barnstormers. Stormers. Ayan, konti lang yung sumasakay.
So mga kalonghair, dyan ako excited sa drop tower na yan. Ayan no, excited ako. So tingnan natin yung mga tao na sasakay dyan sa drop tower. So yan talaga yung isa din na gusto kong masakyan. At saka yung ano doon, yung ikot-ikot. Ano yung tawag doon? Mahal. So ayan.
Yung pinapaikot ka lang.
Yung pinapaikot ka lang, hindi ka talaga niya mahal. Ay! So ayan, puntahan natin. Yan, hintayin natin yan mga kalong hair na
Uy, doon, diretso ka na doon.
mag-andar na <laughs> Bisaya. <laughs> So sobrang napakarami pong tao dito sa seaside ng MOA. So ayan oh. Sobrang napakaganda mga kalong hair. So excited na tayong makita yung reaksyon ng mga tao dyan sa drop tower. So ang ganda, ang colorful ng bumblebee. Mga kalong hair, tingnan niyo. The bumblebee. So ayan. So yun. Ang tagal. <laughs>
So mga kalong hair, tawang-tawa po ako mga kalong hair kasi napakaingay po yung tatlong Nigerian na sumakay dyan mga kalong hair.
Ayan. <laughs> Hala! Nataas na sila mga kalonghair. Ayan, 1, 2.
So sobrang tawang-tawa po talaga ako.
Ay! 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 Tawang-tawa si ano siya. Tawang-tawa. Ay! Ay! Hala. 1, 2, 3.
So mga kalong hair, nandito kami ngayon sa fountain ng MOA. Ayan mga kalong hair, sarap po maligo kung pwede palang maligo. Maligo na si kalong hair ninyo. <laughs> So yun.
Makulay. Mga kalungher.
Hello, good evening. Dito po kami ngayon sa Seaside pa rin. Kanilang fountain.
Seaside ng fountain. Seaside fountain in MOA.
So yun mga kalonghair, nakita ko po yung SM by the Bay. So wala pong tao. Nagkataon tayo na makapag-video at nagpaikot-ikot si Kalonghair.
Tumbling!
So yun, hindi po tayo mahihiyang paikot-ikot kasi wala nga masyadong tao dyan sa banda na yan mga kalonghair. So yun, happy po ako at sinulo ko dyan. Yee!
Hello, madlang people, mabuhay! Mabuhay Philippines!
Bye-bye!
Yan po si KaLongHair.
Siyempre mga kalonghair, kami lang po dyan. So walang masyadong tao. So nagkataon kami mag-Don Zulueta! Yee! <laughs> So actually mga kalonghair, may mga dumadaan lang dyan. So tinitingnan nila kami. So natatawa din sila sa ginagawa namin. Baka sabihin nila, ano bang ginagawa nila? Para namang mga bata yan. <laughs> So, okay lang mga kalonghair kasi happy naman kami ni Rog. So, ganun talaga ang buhay. Happy-happy lang.
No, dito po kami ngayon sa Korea. Ano na naman mahal.
So, mga kalonghair, papunta na po kami sa parking kasi puntahan na namin si Mahalalil, ang aming Mahalalil na motor. So, pupunta pala kami na naman mga kalonghair sa Okada. So, excited po akong pupunta sa Okada mga kalonghair kasi yan talaga yung sinasabi ko ni Rog na matagal na napuntahan ko yung Okada. So, ayan, pupuntahan na namin. So, ito-tour ko na naman kayo doon mga kalonghair sa Okada.
Sa Pirate.
So mga kalonghair, nakita ko tong pirate. So ang ganda mga kalonghair, parang barko ni Noah. Ayan. <laughs> So sobrang ganda kaya binibidyohan ko mga kalonghair. Ayan o. Kanina malakas pa yan. So ngayon medyo ano na, mahina na yung ano niya. Parang nagbangka-bangka, <laughs> bangka-bangka, tuya-tuya. <laughs> Tuya-tuya. So yun, dyan pala yung entrance mga kalonghair. So marami din palang sumakay dyan at panay sigaw sila kasi siyempre kinakabahan din sila.
Barko ni Noah.
Mga kalonghair, malayo na kami sa Ferris wheel. So ayan, tingnan niyo po.
Look.
Ang ganda ng kulay, ang ganda ng mga ilaw. Oh, yan, ayan na ano, Conrad. So yan, dito na kami sa parking mga kalonghair. So pupuntahan na naman namin ang Okada. So see you on Okada. Palabas na kami mga kalonghair.
Okay.
Thank you po.
Kasi mo naman, diretso lang, no?
Oo, diretso lang. Hinay lang, mag-outro pa ko. Kalikanan daw. So ayan mga kalonghair. So papunta po kami ng ano, Okada. So mga kalonghair, salamat po sa iyong panonood sa aking video. So see you in Okada. So pakita ko sa inyo doon yung views. Kasi mga kalonghair is ano, pangarap ko talaga mapuntahan ang Okada. Ang ganda ng ano oh, teleperformance. Sobrang ganda. Tapos kanan daw mamaya. Ay, ito sir. Talong tayo. Sir, saan po ba yung Okada dito? Okada po.
Kanan kayo ma'am, diretso na lang yan, diretso, diretso.
Kanan. Thank you po.
Dito po ako kakanan, sir.
Dito sir, dito ka na dumaan sir, kanan yan, diretso.
Thank you, sir, ha. Hindi ba ko meron?
Ayan oh, mga kalonghair, ang SM Mall Arena. Hi Joshua. Ay, di pala si Joshua. So, ayan mga kalonghair. So, see you in Okada. See you Okada.